Okay, magandang gabi sa lahat. Na? So, gabi na. Katatapos lang ng simba. No? So, tuloy natin yung mainit na topic about impeachment. Yung impeachment ba ay biblical sa mga anak ng Diyos, no? Yung impeachment ba ay biblical? Ano ibig sabihin? Ito ba ay kinakatigan or may nasusulat ba na ang pagtanggal ng isang mataas na pinuno ay nasa Bible? Okay? So, nang panahon ng mga hari, ang nagiging pinuno ay anak ng hari at ang mga sumunod nito ay kagaya ng gobernador, mga officers ay ina-appoint ng hari na anak ng hari. At may pagkakataon tayo na mismo ang Diyos ang nag-anoint na siya ay maging hari. Okay? So, pero karamihan mga anak ng hari ang naghahari o pumapalit sa sumusunod na susunod na uupo bilang isang pinuno. Kung Bible lang titingnan natin na yung mga kongreso kagaya ng Senate, yan ay Sanhedrin noong panahon ng New Testament, at mga pinuno, magistrate, ay wala silang kapangyarihan na mag-alis ng pinakamataas na pinuno ng bansa. Okay? So sabi nila, eh, iba na yung panahon ngayon, meron ng ganyang rules. So, kung ang tanong ay biblical, ang sagot ay hindi biblical. So kung ito ay walang malinaw na guideline sa Bible, therefore, hindi dapat sang-ayon ang mga ministro or mga lingkod ng Diyos sa impeachment. So sabihin natin na ito ay batas na ng Pilipinas na dapat sundin. Maliwanag sa sikat ng araw sa mga attorney, na mga expert o matatagal na, mga profesor, mga political analyst, na ang impeachment ay pure political. Sabihin natin may sala si Sara Duterte, ang ating VP.
At ito ay nakarating na sa Senado. Ang gagawin ng Senado ay lilitisin at ipipresent ang mga evidence. Pero alam nyo, kahit malinaw ang evidence na may kasalanan siya, ang mananaig pa rin ay yung conscience nila o yung dami ng boto. Kailangan 16 ang bumoto para ma-convict. Paano kung kaalyado niya lahat yun? Ay di, hindi abot ng 16 kung mas marami ang kaalyado. So nakita niyo? So it is pure political at ito ay kapangyarihan or pag ano ng kapangyarihan ng isang politiko. So napakadumi kung susundan nyo. Sabi ng mga iba, kailangan daw talaga dumaan para mapatunayan. Hindi po eh. So, alam nyo, hindi dahil sumasawsaw tayo sa politics, may pakialam tayo bilang Pinoy, Pilipino. No? At meron tayong mga tagasunod, mga miyembro. Maaaring hindi pare-pareho ang ating saloobin patungkol dyan. Yung iba ay pinipili si Marcos, mga congressman, si VP Sara. Okay? Sa totoo lang, kung ikaw ay anak ng Diyos, lahat ng tao ay corrupt. So, ibig sabihin, lahat ng tao may kasalanan. Pero hindi ibig sabihin wala ka nang pipiliin o hindi ka napipili o makikialam. Okay? Para sa akin, ang impeachment ni Sara Duterte, ating Vice President, ay wala sa batas ng Bible at ito ay pure political. So namumulitika ang mga nagpasa nito. At kung sang-ayon ka diyan, eh para mo na rin sinang-ayunan yung mga makakaliwa dahil ang mga nagsampa ng kaso ay makakaliwa. No? Bakit ganun? Gustong-gusto nila matanggal. Simple lang yan dahil ayaw ng VP ng mga makakaliwa. No? Inuubos niya yan. At diyan napunta ang confidential fund diyan sa mga paglaban ng makakaliwa. So, mag-isip-isip po kayo, mga kapatid. No? So, ang tanging hiling ko sa inyo ay panalangin natin ang ating bansa at ang ating nakaupong Pangulo. Yun lamang po. God bless.